Galing sa pagtatanim ng gulay ang siklistang si Orlando Lindio, 40 taong gulang. Pero sa kanyang pag-uwi, ito palang maranasan niya. Ang motorsiklo at bisikleta nagsalpukan.
Wala na po kasing ibang madadaanan yung tito ko, doon lang po yun sa way na yun. Kasi po medyo blurred na po yung mata niya pagdating po ng bandang hapon.
Ayon sa imbestigasyon ng barangay, matulin ang takbo ng motorsiklo.
Tumawid siya rito habang ang isang napakabilis na motor, sinabayan ang isang napakabilis din na kotse. Sa kanang bahagi ng kotse na itim, nais na mag-overtake ng motor na napakabilis, na naging sanhi na tinamaan ang bisikleta ni Mang Orlando Lindio.
Dahil walang suot na helmet, nabasag ang kanyang bungo. Dead on arrival ayon sa ospital.
Po yung asawa po ng tito ko, wala pong trabaho. Tapos umuwi po sila nung Tuesday po ng hapon sa Jovellar, Sorsogon. Iyak lang po ako ng iyak nung nalaman ko po yun. Super close po kami ng tito ko kasi pag ano po, lagi po ako nasa kanila.
Hindi na nagsampa ng kaso ang pamilya ng siklista. Samantala, ayon pa sa barangay, galing sa isang party ang magkaibigang rider at ang angkas ng motor. Pareho silang walang suot na helmet dahil sa no helmet policy ng Dasmariñas, Cavite noong August 2017. Sunod-sunod daw kasi ang pamamaril sa lugar. Sa kabila nito, mas matimbang pa rin at dapat sundin ng mga rider ang Motorcycle Helmet Act na isinabatas noong taong 2009. Ang angkas ay nakilalang si Jeffrey Singson, napuruan siya sa ulo at namatay.
Yung pagtilapon niya, yung paghampas ng ulo niya, doon kami medyo talagang hindi talaga siya bubuhayin. Kasi doon pa lang sa morgue, nung dinala sa morgue, hindi ko na siya tinignan eh. Lahat ng mga friends niya, mga co-dancer niya, nandun kami lahat eh. Hindi ko na tinignan kasi sabi ni Marinel, basag daw talaga yung dito yung sa upper niya and then yung bungo niya. So nung nakita ko, hindi talaga bubuhayin.
Ang rider naman ay tumakas at pinaghahanap pa rin ng mga opisyal ng barangay.
Base po sa salaysay ng driver ng motor, hindi niya makita yung papatawid na nakabisikleta. Dahil nga po blind spot, dahil nasabayan niya yung mabilis na kotse, nasabayan niya yon ng tulin na may bumulaga na papatawid naman na bisikleta.
Sinubukan naming hanapin ang pamilya ng driver ng motor pero wala na raw sila sa Cavite. Mga igan, ugaliin natin magsuot ng helmet, malayo man o malapit ang ating pupuntahan.
Kaya nga nagtalaga ng isang Helmet Act kasi nauunawaan ng ating mga mambabatas na ang helmet ay napaka-importante para sa isang rider. Kasi nga, delikado yan dahil ang ulo natin, konting bagok lang, konting palo lang sa isang matigas na bagay, eh, pwede natin ikamatay.